So yo, what's up mga brad? I-update na naman po natin ang mga nag-order nito mga speaker box na to. Ayan na po ang D twelve mid-high bullet mo sir, apat na box. Ayan. Bali, naghintay na lang po kami sa unit nito mga brad. Ang horn, tweeter horn at saka bullet horn. Hinihintay na lang po namin kasi wala po silang pasukan, wala po silang trabaho kasi Holy Week po tayo nakaraang araw. Baka mamaya po or bukas, pwede na ito ma-pick up namin ang in-order namin na tweeter horn at saka bullet horn. Ayan. Shout out po sa nag-order nito, M C B D eighteen para po sa taga Ozamiz City. Baka, uh, baka ngayong susunod na mga araw sir, isisip na po to namin via Cokaliong patungo ng Ozamiz Port. Ayan. Or pinagpilian po namin kung Dapitan ba or Ozamiz Port. Ayan. Ngayon lang po kami nagbalik mga brad kasi wala po kaming trabaho dalawang araw. Ayan. Baka sa susunod mga araw sir, isisip na po to namin. Ayan. At dito na naman po tayo sa kabila. <laughs> Ito na po ang D twelve mid-high bullet mo sir. X-horn ang tweeter horn. Ayan, X-horn design. Hinihintay na lang po namin sir ang horn nito kasi yung actually may horn na po to sana, pero uh, ginamit po namin sa uh, nag-order ng D twelve mid-high full range para po sa Sambuan. Kaya po wala po po tong uh, tweeter horn na X. Pero ang kaniyang housing, housing bullet at saka racket, ayan na po. Pinatuyo na po. Ayan. At ito naman po ang isa sa para sa Ozamiz City. Bale, dalawang M C B D eighteen para sa Ozamiz. Shout out po sa nag-order nitong D twelve mid-high turbo. Ito po ang design sa aming mid-high turbo noon mga brad. Ayan. Shout out po sa nag-order nito, Halimaw D ten. Iyan. <laughs> Ah, D six pala, sorry. Dual D six pala. Sa amin lang sana to mga brad. Priraktisan lang po to nila para kung sakali may mag-order po ng halimaw box. Ayan. Eksperimento lang po to sa aking sa aking kasama dito. Nag-eksperimento po siya ng Halimaw. At ito na po ang D twelve mid-high full range mo sir.
Asa itong bus?
Ikakabit na po namin yung mga speaker nito at saka tweeter. Shout out po sa nag-order nitong D I Y Ampli Cabinet San Fernando South ng Cebu. Ayan na po sir. Ikakabit na po namin ngayon yung twist lock.
Ay, dapat.
Bali ito na lang po ang kulang sir, twist lock. Hindi pa ito nalagyan kahapon or sa nakaraang araw kasi kahapon lang po dumating ang twist lock. Ayan, dito na po sa box.
Ha?
Ayan na po ang twist lock in order. Ayan, kakarating lang po to kahapon. Ayan, twist lock.
Gusto pa kumabalik ang kuryente nila, no?
Ayan. Shout out po, Dalagit ng Cebu. Ayan na po ang D eighteen mo, dalawang box. Mandaue City ng Cebu. Ayan na po, M C B D fifteen mo sir. Ito pa ang isa. Ayan. Bali bukas, ikakabit po to namin ang speaker nito. At ito na naman ang para sa Argao. Ayan. D eighteen. Binalot po ng trapal mga brad kasi napaka uh, alikabok po dito. D twelve mid-high bullet, X-horn ang design. Yan po ang eksperimento ng aking kasama dito mga brad, Halimaw, Halimaw D six. Baka kung sakali may mag-order, pwede na po kaming tumanggap ng mga halimaw.
Wag, wag muna.
<laughs> Pwede na tayo tumanggap ng halimaw.
Sisira mo kayo.
M C B D fifteen. Ayan. Para po sa taga Mandaue. Bali, four by four seat up po ang in-order ni Mister Customer. Apat na D fifteen at saka apat na D twelve mid-high bullet. Ayan. Baka matapos po to namin bukas or sa Lunes, isisip na po to namin.